Ayan guys, pauwi na kami guys. Ay, naku si ate. Gateway. Ayan.
Hello guys, ayan. Umalis ka. Mag-haul tayo guys na pinag-grocery natin kanina. I-flex ko lang po sa inyo ang asan na yun? Nagulat talaga ako guys. Buti na lang may dala akong 2.5. 2.5. Ang naging total ko sa grocery is 1,937. 1,937. Ayan. Hindi ko naman to pinapakita guys para ano sa inyo. Kaya lang nagulat talaga ako. Sobrang mamahal na ng mga bilihin natin ngayon. Ayan. Una kong binili guys, syempre, yung ating hygiene. Ang pinunta ko lang naman talaga kasi guys sa bayan is yung aking hygiene. So, wala na akong lotion. Lotion guys, bumili ako ng lotion, Virgin Lotion. Ito nga pala, talaga magugulat ka dahil worth ano to, 360. 360 guys. Ayan, lotion. Yung pabango ng anak ko, 250. So talagang hindi ako <laughs> magugulat talaga ako gawa nung sobrang mamahal. Ayan. Ay, sus ko po. Syempre, yung ating mouthwash, hindi mawawala yan. At yung ating alcohol, syempre. Alcohol tayo dyan. Syempre, number one dyan. Lagi, ayan. Nasikaso mo pa. Kakaroon sa ko. Ay ko.
Mo.
Tapos guys, ayan.
Nin, kana din na kinuha mo nin.
Ay, nako. Eto. Ito yung sabon ng mga bata. Hawakan mo baka mabuwal. Ito yung sabon ng mga bata. At ito yung sa akin, guys. Ayan. Active lang sila para matanggal ang kanilang mga germs. <laughs> At hindi syempre mawawala ang ating gatas na Birch Tree. Birch Tree. At ang ating juice. Ayan. Ayan, juice.
Ma!
Wait lang, hayaan mo lang.
Ako tatawag.
At saka ito guys, oh, yung anak ko kasing isa, mahilig yun sa Nestea. So may free na siya. Kaya makakatipid tayo dito sa lalagyan. Kaya kinuha na natin to, diba? Saan ka pa? Doon ka na sa libre.
Bakit tatawag?
Bayaan mo nga siya. At saka syempre, yung ating paboritong luncheon meat. Ayan.
Meat.
Pang-almusal natin bukas na pang-almusal.
Tapos guys, syempre si Skippy. Kasi pag may tinapay sa bahay, sisigaw yung aking dalawang apo, "Mama, walang aman." O, diba? Eto na yung kanilang aman. <laughs> Aman, mama, wala aman. O, diba? At syempre, ayan, yung sa dalawang bata pa din, kanilang cheesecake. At saka, ito yung aking paborito. Buttered toast. Buttered toast tayo dyan. Ayan. Buttered toast. At syempre, kumuha na rin ako guys ng dishwashing.
Liquid.
Ayan, dishwashing liquid. Magkano lang to? 135 dalawa na. May free pa siyang sabon. Ayan, may free pa siyang sabon. So, tipid-tipid na tayo dito. Kasi yung isa nito, nasa 70 or 80 yata yung isa.
Puyo.
So, dalawa, 135. Malaki din yung na-save natin.
Pakin baga.
Tapos, may free pa siyang bar. Diba? Tapos, eto, ayan. Tapos, guys, bumili ako ng ulam. Nag-Andok's na lang kami, guys, para makatipid-tipid na rin. <laughs> Hindi na magluluto. Ayan, nag-Andok's na lang kami. Andok's, Andok's. Ayan. Paborito ng mga bata, Andok's. Ayan. Tapos yung sauce niya. Kasi nagkukulang yung cream sauce sa Andok's. Kaya bumili na rin ako nito. Ay, diba? Ayan. Ayan, yan lang. Ayan lang guys ang update ko sa inyo. Yan lang guys ang update ko sa inyo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for watching and then bye!